Regarding sa kaso ko, ang daming nag-aantay kung ano masasabi ko. Siyempre, bibigay ko yun sa inyo. Mag-backfire man sa akin lahat ng ginawa ko, lahat ng yan. Then maybe, hindi pa talaga ready ang Pilipinas kay Toni Fowler.
Opisyal na na nagbigay ng statement si Toni Fowler patungkol sa kasong isinampa sa kanya ng Kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas or KSMBPI. Noong Miyerkules, opisyal na isinampa ng KSMBPI ang kaso laban kay Toni Fowler dahil umano sa paglabag sa Cybercrime Prevention Act of 2012. Ayon umano, nilabag ang batas dahil sa tema ng kantang MPL. Kaya naman, narito ang pahayag ni Toni Fowler. Noong Miyerkules, opisyal na isinampa ng KSMBPI ang kaso laban sa akin dahil daw sa paglabag ko sa Cybercrime Prevention Act of 2012. Ayon sa kanila, nilabag ko ang batas dahil sa tema ng aking kantang MPL, kasama ang mga napanood nila sa music video nito. Ayon din sa kanilang media interview, kabastusan ang kanta pati na rin ang mga sex organs ay pinakita ko daw sa music video. Para sa KSMBPI, nais kong punahin at sagutin ang kasinungalingan ninyo sa media. Una, hindi ako nagpakita ng anumang organs kung hindi sex toys, linawin po ninyo yan. Hindi ko kayo masisisi kung epekto na ng inyong katandaan ang pagkakaroon ng malabong mata. Pero wag po tayo magsisinungaling lalo na't kriminal ang ikinakaso ninyo laban sa akin. Hindi din ho magandang halimbawa sa mga bata ang pagsisinungaling. Ikalawa, gaya ng kalagyaan ninyong tawagin akong bastos, malaswa, at hindi magandang halimbawa tulad ng aking kanta. May kalayaan din akong ariin ang aking sarili. Kasama dito ang pag-aari ko sa aking katawan, sa aking pagkababae at higit sa lahat ang pag-aari ko sa nais kong gawin. Sabihin, kantahin o sayawin dahil hindi nito binabawasan o inaapakan ang karapatan ng ibang tao. Hindi ninyo pag-aari ang mga ito. Katawan ko, kwento ko, libog ko, opinyon ko at pagkababae ko. Akin ito at hindi sa inyo. Ikatlo, wala kayong puwang para sabihan at pagbawalan ako. Hindi ninyo lugar ang pagbawalan ang mga babaeng gaya ko. Gaya ng pagbabawal ninyo sa aming kilos, pananamit, pati na rin sa pakikipag-usap. Hindi kayo ang karapat-dapat na manguna sa pagpuna lalo na sa mga usaping naming mga kababaihan dahil unang-una, hindi ito bawal at hindi kayo babae. Bawat bahagi ng tao at bahagi ng ating karanasan ang pakikipaggamit ng kung anuman.
Hindi ko na kasalanan kung hindi ninyo ito naranasan o nararanasan dahil hindi ko pipigilan ang aking sarili para lamang sa mga gaya nyo. At kung sakali man dumating ang araw na ipakita ko ang ari ko o kahit anumang sensitibong bahagi ng katawan sa pelikula man o music video, wala kayong pakialam dahil tulad ng MPL, hindi ko pinilit ipanood sa inyo ang mga ito. Kaapat, kung nagawa natin magsampa ng kaso, sana ay nagawa din natin mag-research ng maigi dahil may BTS vlog ang MV ng MPL. At doon namin pinakita na pinalitan ng juice ang tequila at wala akong pinainom na alak sa kahit sino pa man sa aking mga nakasama. Daya ho ang tawag dito ng mga filmmakers. For artistic purposes ang eksena, hindi dahil sa gusto naming ipromote ang pag-inom ng tequila, kundi dahil realidad to. Hindi naman bawal ipakita sa pelikula o TV ang mga bawal sa batas. Dahil kung ganon, bakit maraming eksena ng patayan ang naere sa primetime, di ba? Nakakatawang isipin na tila hindi nag-exist ang salitang props o daya na ang isang eksena ng inuman na kailangan ng alak talaga ang ipinainom. Para ipaliwanag ko pa ito ngayon. Hindi naman ako ang kauna-unahang gumawa ng ganitong eksena sa balat ng pelikula o telebisyon. Pero bakit parang kasalanan ko? Panglima, walang minors na gumawa ng eksena. Kung tutuusin, ano bang pinagkaiba noon sa mga teenage actors and actresses na gumagawa ng ganyan na eksena sa TV? Tulad na lang sa ilang mga drama. Ano ho ba ang pinagkaiba nito sa mga child actors na parte ng isang R18 na pelikula? Isa pa, hindi na dapat natin sinesentro ang usaping sexual sa mga kabataan dahil bahagi ito ng ating katawan at karanasan. Hindi dapat nakakaramdam ng pandidiri at pagkahiya ang kahit na sino pang pinag-uusapan. Napapanood o naririnig ang sensual na parte ng ating katawan o ang mismong ideya dahil mas itinutulak nito ang karamihan para maging bukas at matapang sa iba pang usaping konektado dito. Hindi planadong pagbuntis at iba pang bagay na kadalasang kaming mga kababaihan nakakaranas. Sa huli, gusto kong sabihin sa inyo na matapang kong haharapin ang mga kasong inahain niyo na laban sa akin. Dahil kahit ano pa ang itawag ninyo sa akin, taas na ko itong harapin at sasabihin ako'y tahimik lang sa umpisa. Pero marunong akong lumaban kahit hindi nyo ako pilitin.